Tanong ko lang po kay
<laughs> Grabe, Pablo! We're so proud of you! <laughs> Oo, upo ka dyan. Tapos ako iikot-ikot lamang. Yan, because ikaw talaga ay ang ating man of the hour. Grabe. And so, I think we can get things started. First question. What inspired you to create this film? Diba? Ah. Ayan, yan. Check natin ang ating mic. Yes.
Yun nga po, nabanggit ko po kanina, college days pa lang, mahilig na po akong mag-act talaga. Tapos nung ako, sumasali ako sa mga club, theater club, ganyan, nung high school.
Wow.
Tapos mga extracurricular. <laughs>
<laughs>
Ang padagdag grades, anyway. Tapos po, nung nag-venture na po ako sa SB19, na kahiligan ko naman po yung, na-amaze po kasi ako sa mga movies and films.
Yes.
Kapag nakikita yung visuals, tapos may scoring na maganda, yung sound design, everything, parang merong part of me na natatouch talaga na sabi ko, one time, gusto ko rin makagawa ng film na kung posible, ako rin yung makapag-score or kami rin ng kapatid ko yung tumabaho ng mga sound design and everything.
Yes. Mm-mm. Mm-mm.
Tapos po na dito, nabanggit din ng mga ka-team ko, sina Cyan, sina Justin, why not create a short film?
Mm-mm.
Ito po kasing short film, parang prequel siya ng buong storya ng dalawang album ko. So,
Oh my God.
parang kapag nakita niyo yung sa La Luna, nakakulong siya kasi nagalit siya sa mundo.
Oo nga.
So, parang yung prequel, ayun po yung dahilan kung bakit siya nandun sa part na yun.
Ay.
So, <laughs>
So marami pa tayong aabangan, no?
hindi ko po alam.
Hindi natin, tingnan natin. Sigurado, kailangan tuloy-tuloy yung kwento dyan. Diba? Alam niyo rin yung mga sinasabi minsan yung pag na-interview ng mga tao paglabas ng sinehan. Grabe, ibang-ibang Pablo yung mapapanood nyo dito. Sakto, no? Ibang-ibang Pablo. Or baka naman ito talaga yung inner Pablo, yung meron kang gano'n, di ba? <laughs> Meron kang ganyan, nako, tapos nasugat ka pa, nako. Ayan. And also, before natin tumuloy sa ating mga questions, aalis na kasi sina Stell at Justin.
Bye-bye.
Oo, pupunta sila sa SB90s, di ba? Ayan. Kaya, can we say goodbye to them lang kasi may pupuntahan pa silang engagement? Ayan na. Yan, and si Justin din ang gumawa ng screenplay with you, tama?
Yes po, ayan, si Cyan tsaka si Justin.
Ayan, andyan sila.
Bye-bye.
Congratulations sa inyong, grabe, first screenplay and break a leg sa inyong performance mamaya. Palakpakan natin si Justin and Stell. At salamat na talagang kahit na meron silang performance, talagang hindi nila palalampasin itong premiere night ng Una. Kaya naman, grabe.
Thank you very much! Teka, di ka ba sasama doon? Di naman. <laughs> Okay. <laughs> Nagtaka rin ako na, teka.
Hindi na lang ako tatanong.
<laughs> Ayan. And then, alam niyo yung, as I mentioned earlier then, and you mentioned earlier, Justin was very involved in the creation of Una. So, paano yung naging dynamics? So, sino yung nag-pitch ng kwento? Ito yung naisip? Paano kayo nag-collaborate dito?
Sayang wala si Justin.
Ay, pabalikan ba natin? <laughs>
Hindi ko po masabi kung paano ako makipag-collaborate eh. Pero napapanood ko sa mga interviews nila, ano daw ako eh, makulit daw po ako eh. Pero kasi po, siguro mahirap ako katrabaho, pero kasi hanggat hindi ko naiintindihan yung mangyayari, lagi ako makipag-argue. Or ganun po ako makipagtrabaho until maplansya namin lahat tapos nandun na kami sa same page.
Ah. Yes.
Ganun po ako magtrabaho. Pero hopefully, hindi naman ako naging mahirap makatrabaho. Wala na kasi si Justin, tatanong ko sana siya. Mahirap ba ako makatrabaho? Pero ayan po, nandun kami sa studio. Kasama ko rin yung kapatid ko noon. Nakikinig lang siya. Hindi ko alam kung bumabato rin siya.
<laughs>
Pati si Cyan, yan po, binuo po namin yung istorya. Kasi in my mind, pag gumagawa po kasi kami ng album, kuwari yung Pagsibol, Pagtatag, hanggang sa Simula at Wakas, hindi pa nagagawa yung kanta, may istorya na po siya.
Oo.
So parang pinaplot na po namin lahat. So ganito rin po yung sa album. May story na po ako in mind. Mauna lang yung music, pero ngayon ko lang po nagawa yung film.
Kaya hindi nakakapagtaka, hindi nakapagtataka na kayo kasi ang puso nyo ay storytellers. Kaya marami kayong maikakwento kung ano.